Ako si Juli. Ako'y nagtitiis sa gitna ng katiwalian at kahirapan. May pag-asa pa kaya? May pag-asa pa kaya na mabago ang lipunan? Araw-araw, nararamdaman ko ang bigat ng kahirapan sa aking mga balikat. Ang mga pangarap ko na'y parang bula na sa isang iglap ay mawawala. Ang aking mga pangarap, parang kandilang naapula dahil sa kawalan ng pag-asa. Paano ba mababago ang mundong ito kung patuloy kaming inaapi at inuusig? O aking ama, sa bawat araw na lumipas, hindi ko mapigilan ang aking sarili na tanungin kung bakit ikaw pa ang pinili nilang apihin. Bakit ka pinagkaitan ng hustisya at katarungan? Bakit ba galit na galit sila pag umuunlad ang kanilang kapwa? Galit ako sa mga taong mapang-api at walang awa. Bakit ang mga taong ito ay patuloy pang nakakalusot? Bakit ang mga tao ito ay patuloy pang nabubuhay sa pamaraan na may natatapakan silang ibang tao? Ito ba ang kaligayahan nila? Ang makitang nahihirapan kami? Paano na ang kalagayan namin kung hindi niyo kami tinatrato ng patas, batay sa batas, at di makatao? O Basilio, o Basilio ko, hindi na siya nababagay sa akin. Hindi na siya nababagay sa mahirap at hindi edukadong tulad ko. Siguro na nga, palalayain ko na lamang siya sa aking pagmamahal. Kahit mahirap, kahit masakit. Pero sa kabila ng lahat, alam kong hindi pa tapos ang laban. Kahit halos imposible na, pero alam kong may pag-asa pa rin. Kahit ang pag-asa ay katiting lamang. Kung tayo'y magtitiwala, makakamtan natin ang kalayaan na inaasam.